Good morning, guys! Welcome back again sa aking channel. And to this video, alam niyo naman <laughs> kung ano ginagawa ko. So, may araw na. Pang-apat na ikot na namin to. Naiwan si Kuya, susunod din sa akin kasi nagluto pa siya ng noodles ni Jack. <sighs> Pupunta kami ng 8 ngayon. So, ayan na nga po. May naglalakad na dun sa unahan ko. Ano po, grabe. So, ayan na nga po. May naglalakad na dun sa unahan ko. Si Kuya, wala pa. Pero hahabol siya sa akin. Grabe. Mahangin pero pawis na ang lola mo. Init. Piyesta dito sa amin. Piyesta. Piyesta po dito sa amin. So, ayan, may mga banderitas tayo dyan. May pa-contest po kasi ng mga arko. Yan. Tapos dito. Ang cute din sa kanila. Tapos dito. Yan. Pero dun sa amin, banda sa amin, walang banderitas. <laughs> Oo. Tapos hanggang dun sa labas, mayroon, hindi putol-putol yung paglagay nila. Kaya ano, yan. Iba-iba yung pag ano, hindi sayang kahit sa main road. Sa main road, putol yung ano nila eh. Putol yung banderitas nila. Oo. Sa amin wala, mga tamad yung mga tao. Dito lang sa bandang labasan. Buong Butong daw to fiesta. O ayan, meron din. Yung street nila meron. Happy Fiesta. Ito. Hanggang dun sa labas. Ayan. Maganda ito. Oh, may mga bayong-bayong. Ayan, oh. Yan. So, dito. Oh. Andun na pala si Kuya. So, dito, diretso daw kami. Doon sa, papunta sa amin, walang may nag-ano. Ingay ng aso. Ayan. Happy Fiesta. Meron pa silang ganyan. Yan si Kuya naglalakad. Madilim.
Dito naman, ahay, ang lungkot ng <laughs> banderitas nila. Ang liit, ay, ang liit ng banderitas nila, oh. <laughs> Laka-laka kaayo. Tapos, di ba ito yung bahay ng pinsan ko, wala silang banderitas. Pero doon sa dulo meron. Ayun. May arko din doon, eh. Tayo? Kuya. Ayan ito yung main road. Oh. Contest daw kasi ito eh. Pero mas maganda sana kung yung buong main road nilagyan nila ng flaglets. Oh. Ang laki ng arko nila dyan sa dulo. Ayan. Hanggang dun. Dito wala din. Dito wala rin yan, oh. Wala rin flaglets dito. Mas maganda sana kung buo. O, dito lang pala sa ano, clubhouse. Yan, clubhouse nila mayroon. Pero sa street wala. <laughs> May naglalaro dyan. Oo. Yan sa loob. Dito lang nilagyan ng flaglets. Dapat yung ano, ay, namatay na yung kahoy. Wala man lang dito, oh. Flaglets dito sa pinaka main road. Ganda sana mayroon eh. Doon sa St. Joseph 8 baka mayroon. Daming bunga ng niyog, oh. Ganda, ang dami. Tapos, ito phase 2. Meron yung clubhouse nila, meron ding flaglets. Ganyan lang siya. Tapos, meron daw mga event daw mamaya. Kagabi, meron daw dun sa St. Joseph 8. Singing contest. Hindi man kami nakapanood. Nung last year daw, maganda kasi talaga naka-cooperate yung mga tao eh. Ito, parang lungkot naman ang ano nila. Ganyan lang yung ano. Ganyan lang yung mga nakalagay. <laughs> So, yun nga, ang sabi ni Manong, according to Manong, ang palaro daw mamaya kagabi ay mga palosebo. <laughs> Tapos doon sa St. Joseph na isa, parang batibot daw. Ewan ko kung ano yun. Ang ingay ng aso naman.
Bibot kilabot daw. Saan yun? Daming ano, avocado oh. Oh. Hindi makita masyado. Saan yun ya?
Phase 2.
Ah, sa phase 2. Bibot kilabot daw ang palaro.
Bibot Kilabot.
Dito, Palosebo. <laughs> Ito yon sa St. Joseph 8. Ang ganda. Ang ganda nung sa kanila. Oh.
May kalabasa pa oh.
Ay, oo nga. <laughs> May bantay.
Tulog naman.
Ayan, ang ganda nung sa St. Joseph 8.
Oh, may saging pa oh.
May sag. <laughs> May bantay, natutulog din naman, oh.
Tulog naman ang bantay, pre.
<laughs> Napuyat pala. Oh, ayan yung sa St. Joseph. Ang ganda. Baka yan ang manalo. Maganda ya. May mga bote. Ayan, SGB 8. Ganyan yung sa kanila. Mga bote. Ang ganda ng arko nila ya. Ganda. Ganda ng arko nila.
Sabi ko kung meron pa silang pag ganyan-ganyan hanggang
Oo, eh wala. Yun nga lang, flaglets na ano, wala. Wala na sila nilagay.
talaga maganda ng nila.
Oo. Tapos na kami mag-walking-walking mga guys. Ayan, dito kami ngayon. Bibili kami ng lugaw. Ganda ng mangga, oh. Tapos ito, ang lalaki ng papaya.
Pansit karton gusto mo na eh?
Ha?
Pansit karton?
Ayaw ko ya. Busog na ko.
Si ate mo kasi ayaw na gusto mo dyan.
Ang laki.
Lalaki ng papaya. Magkano kilo ng papaya mo?
40 lang naman.
40 lang kilo mo.
Oh. Mga ilang kilo <laughs> kaya yan?
Ito baka.
Ito yung ano, ito yung arko ng phase 3.
2.
Phase 2 pala. Ayan oh, may lambat-lambat na. May lambat, Viva San Jose. May lambat, may bangka, may sagwan, may mga isda pa. Ayan. Hindi masyado makita. Ayun oh. Oh. Ayan. May saging pa dun. Ha? <laughs> May mga nahuli ng isda. Bahay ng pinsan ko. Yan. So, ewan ko sino yung mananalo sa pa-arko nila, pa-flaglets nila. Kasi yung iba wala namang nakalagay. So, yan lang guys. Thank you so much for watching. Bye. Ito ang maganda dito kasi ano, yung ano yun, dami. Doon sa labasan, wala eh. Oh. Buhay na buhay.